Yo, what's up mga KaWander? For today's episode, day 3, didi na mo na Cebu. So dapat yan na makarigo kami a pool, pero kay oras 7:24 pala. An opening ng pool 8:30. So 1 hour pa kami. O kita kay Carmela excited na. So nang ginhimo, adilani kami a gym. 1 hour kami nga di.
Mag-exercise ako mga KaWander para mag-training ako kay kung natungan ako class masiring ni teacher. Hinot mo pa'y maglangoy. O, ako.
<laughs> Agoy! Agoy! <laughs> So, amin ni KaWander tira gym nga di. Minute overlooking din ito. Baga nabasa ko nga dira Mabolo, Cebu. May Ayala. Dira ko sure nga lugar kung ano ini. Kung ano ini nga barangay. Basta hindi ko nakita nga Mabolo. Toyota Mabolo. Sa Adinera Ayala. So, diretso lang nga ni kay kagabi nagbaktas kami ngadto. Walking distance la. So, treadmill kita nga di KaWander. Treadmill kita nga nakatsinilas ako. <laughs> So, kagabi KaWander, kadto kami ang kuwan, Ayala. Masyado kami, patunaw. Lagad kinakalasa na ko kay anak akong calories, nahit ko ng calories. Bisa pa tigres ito, tro, makukumplet ko na liwati. Pila ng binagpasay. Ini walking lang nga di walking. So, mari kita makalibot ng era lugar dili kay baga kuan man. Nga lugar din niya Cebu. Ay, ha. Uy, kami na pag pinatuyo ka na.
So, amo lang to KaWander. Diri ka pa naka-follow yana, follow na para updated ka ta aton mga kuan. So may da nagpapakiana comment section. Ano kuno it im gamit pag-video? May-ada ka ba drone? Waray. Makita na gud. Kun adi ka didi, makuan na ako, bagan waray ko ginkakaptan, di ba? Pero kung kikitaon nimo didto sa salamin, bang! May-ada niya stick. So, it akon gamit yana nga camera. Ano it gamit niya camera?
1.5.
Insta?
Gram.
Insta 3? Oh, Insta 360. So, ini an older model pa ini, X3, Insta360 X3. Baka naman. Kay it bag-o nira yana, Insta360 X4. So, napansin ko la, akon paggamit hini nga camera, kun adi ka ha indoor, indoor tas an imo light baga medyo bitin, baga grainy hiya, diri gud hiya sugad ka klaro. Although, mabibidyo mo gud an imo gusto i-video, pero diri gud hiya sugad ka crisp an iya, ano. Bahin an X4, maupay it iya kuan yana, ano. So, amo it ak gamit it ak pag-vlog. Pero kun adi ka outdoor, sugad may natural sunlight, ambot ini, siguro.
Oras.
7:28 pa. Siguro sugad hini, medyo klaro. Kakulop pa na akon iba nga upload. Nag-Vikings kami, medyo sirom. So, amo la ito KaWander, kun tagan ko la kamo hin idea, no? Kumbaga, plano kamo pagpalit hin iyo action camera. Palit kamo, nag-isip kamo kun ano nga brand, ano nga unit. Kay siyempre, damo yana it market, mga camera. May GoPro, Insta360, may-ada DJI, damo la. So, amo ini nga gamit yana, kun satisfied kamo, Insta360 X3. Uy, ipagkinusga. So, ini nga gamit nga unit yana, barato na ini, kay na-depreciate man it value camera kay every year may bag-o nga model. So, ini, may makascore ka na la ini 22, 20, 17, depende ha tindahan. Depende ha tindahan, KaWander.
So, amo la it, KaWander. Managta ko nga upload yana. Dinobya ako pagkuan it video. Siguro ini kay halaba man tak ginyakan, ano. Video ko ini kanan long form video. Pero mas na-prefer ako ha Reels mag-upload kay ano, mas damo it nag-viewers it Reels. Dako it imo reach. Ha long form, baga ha akon yana nga small vlogger, maupay na kon maka 1,000 views ka. No, real talk ito, ha tanan nga mga small vloggers. Siyempre, kumpara la tak followers, kumpara it iba. So, amo ito, tak kuan la tayo, ha nagtitikang pag-reels. Ha, oo, pag nagtitikang mag-aspiring vlogger kamo, vlogger kuno ay para sa, mas maupay ha reels kamo mag-ano. Kay mas wider it iya nare-reach nga audience. So, for example, an akon, may-ada ko nag-viral nga video, nag 1M hiya. Ha reels ko adto gin-upload, ha reels. So, labi na kon catchy an iyo video, siyempre, dako gud chance nga i-distribute ni Meta ha wider audience an imo video. So, nagpapakiana ngay-an kon pira na akon na-earn hadto, 1M. So, iyayakan ko na la, no, 3,000. Waray ko pa ito ma-withdraw yana. Kay ano, an akon ginbutang pag-filled up, na-invite ako han monetization ha Facebook, han Reels. An akon na-input nga BIR, sayop. So, amo ito, nagkaproblema ako pag-cash out. Via PayPal na akon. So, amo, ginhimo ko otro, nag-message ako ha Meta Help Center. May-ada nira instruction, okay man, nabulig man nira. So, amo ito, gin-otro. So, mahulat ako otro next payout kay ginkukuan pa na akon account.
May bulig daw ako paglusad.
So, amo la ito, KaWander. So, thank you for watching, KaWander. Follow la ako. Salamat sa suporta. Alright, bye-bye.